Good morning mga kakusina. Ayan, magluto tayo ng pansit bihon. So ganito lutuin ang pansit bihon dito sa Saudi. Ayan, una, ayan, isangag muna natin siya. So dapat mahinang apoy lang para hindi siya masunog. So isangag lang natin hanggang na ma-golden brown. Hindi ako gumamit yan ng mantika, as in wala. Sangag-sangag lang talaga siya. So patyagaan lang ito mga kakusina. Kailangan matyaga ka dito maghalo-halo kasi hintayin mo talaga siya na mga golden brown. Ako, ba't ganito ang style ng pagluto ng ano? Kasi pag ganitong style mga kakusina, pwede hindi ka na gumamit ng soy sauce. Makikita nyo, ito yung mga natapos na siya. So ayan, nakikita nyo mga kakusina, yan, medyo ano na siya, brown na siya oh. Ayan. So habang nagsasangag ako dito, nagpainit ako ng tubig kasi lagyan natin ito siya ng mainit na tubig. Oh, ayan. So ganyan ang itsura niya mga kakusina. Ayan, brown na siya. So lagyan na natin siya ng water. Kasi medyo ano na siya, na brown na siya talaga. So dagdagan natin ng tubig para maluto siya. Ayan, umuulan dito mga kakusina. Naririnig nyo yan? Lakas ng ulan. Umuulan dito sa Saudi. Ayan, lagyan natin siya ng shrimp cubes. So ayan, hayaan lang natin siya dyan na kumulo hanggang siya maluto. So habang nagpapakulo tayo niyan, iluluto na natin yung sahog niya, yung gulay. So ayan muna natin siya dyan.
So unahin muna natin mga kakusina yung mga ulo ng hipon kasi hindi ko tinapon siya. Kukunin natin dyan yung katas niya. So ang ginawa ko ay ginisa ko lang siya tapos nilagyan ko siya ng asin at saka paminta. Then halo-haloin natin, durug-durugin natin yung mga ulo niya para lumabas yung katas niya. Then after nyan, lagyan ko yan ng uh, mainit na tubig. Yung katas lang naman ang kukunin natin dyan para pang nimpla natin o dagdag panlasa sa ating pansit bihon. So at ayan na nga siya, dinagdagan ko na siya ng tubig at dinurog-durog ko na yung mga ulo. Ayan, ayan yung lasa dyan mga kakusina. So after nyan, i-drain ko lang yan, then okay na yun. So ayan, magisa na tayo ng uh, gulay. So ayan na yung ating pinapakuluan na bihon. So malapit na siyang maluto. Pag natuyo na yung ano niya, luto na yan. So maggisa tayo ng bawang. Ayan. Tapos isunod natin yung onion.
So, gisa-gisa lang ng konti hanggang lumabas ang aroma ng ating uh, ingredients. Tapos, isunod na natin dyan yung ating hipon na binalatan. Ayan na. So, maraming hipon, mas masarap. So, ayan, nilagyan ko siya ng asin at saka paminta ulit. Ayan, then halo-haloin. So, napakasimple lang nito mga kakusina. Yung sa bihon lang ang pagluto ang uh, medyo struggle kasi kailangan natin siyang isangag. So, ayan lang mga kakusina. At ayan, nilagyan ko siya ng uh, oyster sauce. So, hindi ko yan nilagyan ng soy sauce mga kakusina. Yung oyster sauce na lang. Kasi tamang lasa na yung ating nilagay na asin at saka paminta. At saka may nilagay tayo sa ating pansit bihon na shrimp cubes. So, at ayan, nilagay ko na nga yung katas ng ating shrimp. Ayan, o diba? Ang sarap niyan mga kakusina. Mm, gisa-gisa lang. Ayan na. So, after nyan, ilagay na natin yan kasi tuyo na yung ating uh, bihon. So, ihalo na natin dyan yung ating gulay. Ayan. So, tikman muna natin. Mm, sarap. So, at ayan, transfer na natin yan doon sa ating bihon. So, napakadali lang naman mga kakusina. Basta marunong ka magluto. Ayan. O, diba? Yummy, yummy ang aking bihon. So, ayan lang yung handa ko sa New Year. Happy New Year, everyone! Ayan. So, syempre, lagyan natin siya ng cabbage para dagdag gulay pa. Halo-haluin. Tapos, lagyan natin siya ng spring onion. So, at ayan lang mga kakusina, napakadali lang naman. So, ayan, tikiman na. At ayan lang for today's video. Thank you so much for watching. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. See you on my next video. Bye!